Tama.
Relax lang po kayo, Mami.
Hawak na ng mga balls. Good luck sa inyo. Guide natin si nanay, ha?
Correct?
Mag-cheer na tayo. 2 minuto. Patalbugan jackpot. Go!
Go!
Go, nanay, go! Ano lang?
Sige na, go.
Yan!
Ayan.
Dahan-dahan lang, nay! Ayan! Ayan, nanay!
Konting hina. Hindi pa.
Sige pa, doon pa!
Doon lang, Nay. Diyan lang.
Hanggat wala kayo nag-shoot!
Dire-diretso. Kailangan makashoot kayo.
Yan!
Yon!
Ay!
Sige, sige,
Huwag masyado
Sige pa,
Nay.
malakas.
nanay! Sige pa!
Dire-diretso. Dire-diretso.
Diretso lang na! Yan! Diretso pa, nanay!
Yan, tama lang, Nay.
Diretso lang!
Tama lang.
Yan!
Yon!
Malapit na yan.
Sige pa, nanay!
Malapit na. Go!
Sige pa, nanay!
Nay, konting bilis.
Medyo mataasan nyo ng konti!
Yung oras nyo, sayang. Yung oras, sayang.
Yan!
Dire-diretso lang, Nay. Konting bilis.
Diretso lang, nanay!
Go!
Hindi kayo titigil hanggat hindi kayo nagkakaroon ng 10,000 pesos!
Yan! Ako.
Yan!
Go!
Yan! My God!
Sige, Nay, shoot lang ng shoot. Sayang yung oras nyo. Diretso lang.
Dire-diretso lang po! Dire-diretso!
Dire-diretso lang, Nay, kasi may oras yan. Sayang. Go lang. Yan, bilis.
Shoot lang, shoot lang po! Meron pa kayong 1 minute and 18 seconds!
Go! Sige, Nay. Konting bilis. Konting bilis. Nay, konting bilis, Nay.
Timing lang po!
Konting bilis.
Timing!
Bilisan nyo, Nay, konti kasi masayang yung oras nyo.
Bilisan nyo lang, nanay! Bilisan nyo lang, nanay! Meron ka pang 1 minuto at 3 segundo.
Go, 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 go! Go!
Dire-diretso lang, nanay.
1 minute!
1 minute!
Bilisan nyo po, bilisan nyo po. Yan.
Isang minuto na lang, Nay. Go, bilis!
Sige po, sige po.
Dire-diretso, Nay. Dire-diretso. Huwag kayong tumigil.
Timingan nyo lang, timingan nyo lang.
Sige, Nay. Bato ng bato.
Yan. Yan, dire-diretso lang, Nay.
Go, bilis, Nay!
Pag wala na talaga kayong chance, ibato nyo na lahat, nanay.
Nanay Elvira, kaya mo yan. Dali!
O kaya, yan!
Go, go, go!
Nay! I-shoot nyo na lang kaya, Nay!
Nay, bilis! Konting bilis, Nay! Meron ka na lang
Meron ka pang 32 seconds! Go!
30 seconds left! Go, Nay, bilis!
Sige, nanay!
Konting bilis, kaya niyo yan. Go lang, go!
Sige pa, nanay!
Ayan na, ayan na. Malapit na yan, malapit na yan!
Dire-diretso lang! Ayan! Ano ba yan? Meron ka pang 17 seconds!
Sige, Nay, go! Nanay Elvira, kaya mo yan. Go lang! Bilis!
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 1!
Nay, napagod ba kayo?
Kuya, nalungkot siya.
Eh kasi ang ingay nyo eh.
Sabi mo po kanina, i-cheer namin para pampalakas ng loob.
Pero dapat, Nay, Nay, ayan, kaya mo yan. You can do it, Nay. SEA Games tayo. SEA Games. Go, gold, gold, gold. Ganun dapat. Natataranta, hindi.
Ang ingay mo.
Kuya Will, bigyan natin siya ng another chance. Kuya, ate, nanay, gusto niyo iuwi niyo na pong mga bola? Para mag-practice po kayo dun sa La Union. Ang hirap niyong turuan eh.
Eto, maganda. Eto, para maganda. Total, Pasko. Ito na pag-isip siya.
O yan na.
Yeah.
Ilalapit ni Kuya Will. Grabe.
Mag-iisip ako para manalo. Para yung mga nagja-jackpot sa atin. Kasi ba't natin papahirapan manalo? 10,000? Huwag yan!
Wow.
Siguro, 20! 50!
Wow! Umikot lang siya, umikot lang po siya, umikot lang, umikot.
Exercise lang, exercise.
Tama, tama,
Okay.
Oo, kailangan niya mag-relax.
tama, tama.
Tingnan natin. Eto, Nay, bonus mo na to.
Wow! Naku, Nay, nararamdaman ko yung ibibigay na bonus sa'yo ni Kuya Will. Lahat.
Bibigyan ka, Nay, ng isang bola. Kung ano mashoot mo, sa'yo na.
Wow!
Madali lang to. Madali lang to, Nay.
Grabe, Nay.
Oh, lagyan mo ng ano.
May hamburger ka.
<laughs>
Ay, mata mo pala yan, nanay. <laughs> Ang laki ng mata mo, nanay.
Napakadali. <laughs>
<laughs>
Masaya, di ba?
Nay!
Nay, pag di mo pa na-shoot yan sa laki ng mata mo, ha?
O, di ba? <laughs>
<laughs> Ang saya-saya talaga din sa Wowowin.
Sino nag-isip? Sino nag-isip nito? Ikaw? Sino? Pangit. <laughs> Galing, galing.
Nay, grabe yung mata mo. Mukhang puyat na puyat.
<laughs>
Nay.
Tapos yung mata nyo hindi pantay. <laughs>
<laughs> Hindi. Nay, tigilan mo na yung drugs. <laughs> Dilat na dilat ka.
Grabe.
<laughs> Ayusin nyo nga. Hindi pantay eh. Tawa kayo na tawa.
Ayusin mo kasi, Donita.
<laughs>
Para naman yan, unding.
Oh, sana.
Ayan.
Okay.
Will, ganyan talaga siya. Mata ng talangka kasi.
Kawawa naman si nanay. <laughs> Walang makita.
<laughs>
Kanina pa. <laughs> Sabi
Samantala, ang laki ng mata mo, ha?
niya, ang tagal-tagal naman. <laughs> Hindi mo tapos. Dahil, sabi ko, sandali ah. Galingan nyo. Para masaya. Okay? Eto, tingnan natin. Isang bola, Nay, Patalbugan, go!
Wow!
Ay!
Sayang!
Okay. Sabay, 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 sabay.
Ay, isa pa!
Oh.
Sapa, naku naman, mahal na mahal ka ni Kuya Will.
Bait naman ni Will.
Sige po, sandali ah. Nay, good luck. Ito, kapain nyo ulit. Isa pa. Isa pa, Nay ah. Good luck sa inyo, pamasko.
Galingan mo na, ya.
Meron 10, 20, 10, 50, go!
Ay! Kuya Will, tanggalin na lang kaya natin yan lahat.
Oh.
Yung 1.2 million na lang.
Hindi na.
Pero hindi ka nakakahinga.
<laughs> Layo na natin to. Wala na eh. Yan.
<laughs>
Ayan.
O ha? O, Nay, bigyan niyo ulit. Baka yung swerte yung berde. Yan.
O, ito na, ina, ina.
Hindi niya pa na ano yung orange eh.
O yan.
Baka yung orange swerte.
O.
Hindi, okay na yan.
Okay? Okay. O.
Nay, malapit na po ang pera sa inyo.
Good luck, ha?
Kaya nako, may chance ka na dyan.
O, yan. Okay. Good luck. Nay! Go!
Ah.
<laughs> Doon daw.
Kasi, Kuya Willie, nilapit mo pa. Dapat sakto yun sa 50,000 eh.
Kaya ko nga ginawa yun.
<laughs> Nay, wala talaga, Nay.
<laughs> Di ba, le? Isa pa!
Ayan na, oh.
Wala na, wala na mata-mata.
Wala nang ganito.
Okay. Nay, apat na bola. Pagsabay-sabayin mo na yan.
Ayan na, ha?
Ayan, lima na nga po yan, no.
Patalbog. Hindi, pagsabay-sabayin mo na yan. Pagsabay-sabayin mo na.
Pagsabay-sabay mo na, Nay.
Sabay-sabay mo.
Isa lang makukomit yan, ha?
Okay, may chance ka na, Nay. Isa-isa dyan.
1, 2, 3, go! <laughs> Shoot mo na.
Yeah!
Ay, nako, nakakuha na. Hindi bale, walang talo. Walang talo dito.
Grabe!
Grabe, nako sa nanay eh.
Hello mga kapuso! I am Elaine Timbol! Nagustuhan niyo ba ang video na ito? Nako, marami kaming hinanda para sa inyo. Kaya mag-subscribe lang sa official YouTube account ng Wowowin. And don't forget to hit the bell button para lagi kayong updated.
Mula